Panalangin ng mga estudyante bago ang pagsusulit. Aming mapagmahal na Diyos at Amang makapangyarihan sa lahat, kami po'y lumalapit sa iyo sa oras na ito na may pusong puno ng pag-asa at pananampalataya. Salamat po sa panibagong araw na ipinagkaloob mo sa amin, sa lakas na ibinigay mo, at sa pagkakataon na muli naming maipamalas ang aming natutunan sa pamamagitan ng pagsusulit. Panginoon, ikaw po ang tunay na pinagmumulan ng lahat ng karunungan at kaalaman. Bago pa man kami nag-aral, bago pa man namin hawakan ang aming mga aklat at papel, ikaw na ang nakakaalam ng aming kakayahan at limitasyon. Kaya naman ngayon, inilalapit namin sa iyo ang aming mga sarili. Puspusin mo po kami ng kapayapaan upang mapawi ang kaba at takot na nararamdaman namin. Hinihiling po namin, Panginoon, na bigyan mo kami ng malinaw na pag-iisip. Alisin mo ang kalituhan at palitan ito ng kaliwanagan. Naway maalala namin ng tama ang lahat ng aming pinag-aralan at gamitin ito ng may karunungan at tamang pag-unawa. Turuan mo po kaming magtiwala hindi lamang sa aming sariling pagsisikap kundi higit sa lahat sa inyong paggabay, Ama. Kung sakaling kami makaramdam ng panghihina o pag-aalinlangan, ipaalala mo po sa amin na ang tunay na tagumpay ay hindi lamang nasusukat sa grado o resulta ng aming pagsusulit. Ang tunay na tagumpay ay ang patuloy naming pagpupunyagi, ang aming disiplina at ang pananampalataya namin sa iyo. Panginoon, bigyan mo rin po kami ng lakas ng loob upang tanggapin ang anumang kalalabasan ng pagsusulit na ito. Kung ito man ay tagumpay, ituro mo po sa amin na maging mapagpakumbaba at magpasalamat. Kung ito man ay pagsubok, ituro mo po sa amin na huwag sumuko, kundi patuloy na magsikap at mag-aral ng mas mabuti. Naway maging inspirasyon kami sa aming mga pamilya at kaibigan. Naway makita nila sa amin na ang pagsisikap ay may kasamang pananampalataya at na ang bawat hamon sa buhay ay kaya naming lampasan dahil kasama ka namin. Hinihiling din po namin, Panginoon, ang biyaya ng tamang oras at maayos na pamamahala sa aming sarili. Tulungan mo po kaming maging kalmado habang nagsusulit, huwag magmadali at bigyan ng sapat na pag-iisip ang bawat sagot na aming isusulat. Gabayan mo rin po ang aming mga guro na siyang magtuturo at magsusuri ng aming mga sagot. Pagpalain mo po sila sa kanilang pagtuturo at malasakit. Sa huli, Ama, ibinabalik po namin sa iyo ang lahat ng aming gagawin. Ang aming pagsusulit, ang aming kaalaman at ang aming mga pangarap ay inyong pag-aari. Kayo po ang aming sandigan at alam namin kailanman ay hindi mo kami pababayaan. Ito po ang aming panalangin sa ngalan ng iyong anak na si Jesus kasama ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen.